Piliin mo ang Pilipinas. Piliin. Tapayon na mo piliin. Sa may piliin mo sa Pilipinas. Uy, mapili diri sa Pilipinas oy. Una-una mo na nga ang mga ni-graduate diri sa Pilipinas na mga bright asa naman karon. Tuwa sa gawas na narbaho. Tapayon tayo noon mo. Piliin namin ng Pilipinas. Lisod sab. Kung mga apply ka diri, ang requirements kinahanglan college graduate ka. College graduate na gani ka. Pero unsa, high standard pa. Grabe na mga requirements, kinahanglan college graduate, ingana ingana, tapos with experience. Unsaon nimo pag-experience kung mao pa ka ni graduate? Ni eskwela gani ka kay para makapanarbaho, magpangitaan ninyo yung experience. Daot niyo yung Pilipino. Tapos, oo, tuod. With experience, kumpleto na ka, na naka-experience, pero unsa? Pila ra sweldo? Minimum three fifty. Kapayon dahil noon mo. Kulang lang yung pampalit sardinas yung three fifty bugas. Yung three fifty nimo na adlaw, pila ra, isa ra na kaadlaw. Kulangon palag, kulangon pa gani ng three fifty nimo na adlaw tungod kay pila ka buok imo bata. Muna nakaapan diri sa Pilipinas. Uban nga si panlimos ra ganiya kay kulang ra jud ilang sweldo. Sideline pa og bato para lamang na mabuhi to nila pamilya. Mapay palitonon, una-unaon nimo palitonon karon. Bugas singkwenta ng kilo. Sudan tag three hundred ang kilo mga isda. So, saon man na nimo pag-budget diyon nimo three fifty ang adlaw? Alam ni pandapayon. Piliin namin ng Pilipinas sinuon. Kamoy pili. Ako bito naghinay-hinay na ko. Paadto na ko gawas, apply na ko didto. Bahala na lang tigpunitay ko dito basura, at least dakong sweldo. Sideline magbaligya tong mga basura. Buang kung mga apply ka, kinahanglan high standard imong mga qualification, dapat high standard, dapat ang imo requirements dapat college graduate ka, ingana naa ka experience, eskwela gani kay para magka-experience, ang nang-apply gani trabaho para magka-experience, gikan pa gani ni graduate pangitaan yung experience. Tapos kung kuan na, kasuyod na, pila ra sweldo, minimum three hundred fifty. Kapayon hinuon mo. Hmm, kalisod ninyo. Nga ako, ko pilion ng Pilipinas eh. Larga ko gawas. Mga bright bitaw diri sa Pilipinas nang graduate diri ah. Asa man karon to asa gawas nagtrabaho. Gigamit nila ila pagka-bright kay kung dili ni- diri nila gamiton ila pagka-bright, ultimo ra.
Lisod pa kag apply diri kung wala kay backer. College graduate lagi ka, with experience ka, pero ngano kung saon dili mga kasuyod, wala man kay backer. Kinahanglan gyapon backer-backer diri bisan pag naa kay diploma, college graduate pa ka. Kinahanglan nimo adiri og kuan backer Pilipinas kung mga apply ka. Dili kinahanglan diri experience o college graduate, ang importante backer. Real talk. Napay palitonon. Mingon sila na twenty ra kan daw ang kilo, ibalik ng twenty kilo. Ug daw ra kan siguro ang Pilipinas adisir pa dyan mabalik ng twenty ang kilo. Hmm, saba ro. Napayon ta mo ron.